Maraming salamat sa inyong mga greetings.
Ayan, birthday ko dito. At uh, nag-decide ako na ipasyal ang aking mga pamangkin sa M O A.
Ayan, tumataginting na forty na tayo, ha? Tumataginting yan.
So, galing kami dito sa Bulacan. Kailangan namin magbiyahe papuntang Parañaque dahil Parañaque pa sila, mas malapit sa Mall of Asia. So, ito na, nakita na kami. At first time na nakita ng pamang- pamangkin ko sa Baby Ella namin. Kasi uh, hindi namin sila nakita pagka anak ko kay Ella. Ayan, nag-enjoy naman sila. Malaki na yung mga pamangkin ko. So, at ito na ang pinakahintay na lunch ng aking mga pamangkin. So, dinala ko sila dito sa Kabalin kasi makakapili ka dito kung anong gusto nilang mga pagkain. Kaya nahiya pa ang kuya kasi hindi niya alam kung anong or kukunin niya kasi lahat ba daw pwedeng kunin. So, na-confuse siya kasi first time lang nila nakakain dito sa Kabalin eh, kaya dito ko sila dinala. At trip naman ng Kuya Eileen nila na ipagluto sila ng, ayan, anong tawag dyan? Basta yun na yun. <laughs> So, masaya naman ang birthday ko kasi nakasama ko yung mga pamangkin ko. Aha. At anong gutom na gutom na kasi talagang twelve noon talaga exactly. Insakto na lunch time. At ano yan, ang daming tao sa loob. So, inoccupy namin yung uh, mahaba-habang lamisa. Ayan. Libre ang birthday dyan. Ganun pala yun. Hindi ko rin alam na libre pala yung birthday doon sa Kabalin. Kung ikaw may birthday. Kaya ako lang may, may libre. Ayan. At uh, picture-picture na naman sila. Nag-enjoy talaga yung mga pamangkin ko. Gusto ko kasi talaga kapag birthday ko, uh, ilalaan ko sa family ko yung oras ko, mga pamangkin ko. Ayan. Kasi at the end of the day, pag lumaki na sila, may kanya-kanya na silang gusto. Maaaring hindi mo na sila pwedeng makasama kasi meron na silang uh, kanya-kanyang i-priority. So ngayon pa lang, na bata pa sila at ikaw yung nasusunod, ayan, ayain mo sila, bigyan mo sila ng oras para pagdating ng panahon, maalala ka nila na ikaw yung tita nila, na pinasyal mo sila. Ayan, at ito, medyo nagutom na rin sila sa pamamasyal at uh, tinuro nila yung mga cake. So, inorderan ko sila ng cake. So, hindi naman ako nag-blow ng cake. So, sila na yung pinapa-cake ko. Sabi naman ng pamangkin ko, birthday ko daw. Kaya, magpa-cake daw ako. So, nagpa-cake ko. Nagpapa-cake ako sa kanila. Maganda pala sa M O A, no? Pagka medyo makulimlim na banda sa taas kasi ang dami namamasyal ng mga mag-family talaga sila. So, pwedeng mag-enjoy talaga yung mga bata.
Ayan, inikot-ikot ko lang sila hanggang sa mapagod. In fairness, buong araw kami nandito sa M O A. Ayan, hindi kasama yung mama ko. Ayan, yung mga pamangkin kong lalaki, ayan, nag-game sila with my Kuya Eli. Ayan. Naghahanap sila ng mga games habang tulak-tulak yung baby Ella namin. Ayan, picture-picture lang. Pati si baby Ella nag-enjoy dyan. Kasi naka-, natulak-tulak siya ni Kuya Eli niya. Ayan, maganda pala talaga sa M O A, no? Makaka-relax ka kahit maraming tao. May space ka pa rin doon na parang muni-muni ikaw, ganyan. May partner, may ka-date. Pwede dyan talaga sa M O A na yan. Yan, super relaxing. Pero maiisip mo pag umuwi na kung layo kasi Bulacan. Bulacan pa kami uuwi. Buti yung mga pamangkin ko, ihahatid lang din namin sa same place, Parañaque. So kami, uuwi pa kami ng Bulacan. So gabi na. Siguro nakakauwi kami dito is mga twelve na ng gabi. So, natulog na sa kotse yung mga bata. Ayan, hanggang magsawa na lang, nag-aantukan na, yung iba napagod na. <laughs> Nagpapakarga na nga yung iba. At mata- tagal-tagal na ko na naman silang hindi makasama dito. Kaya yan, wanto sawa talaga sila. Buong araw ko talaga, inilaan ko sa kanila. So maaga pa kami umalis dito sa Bulacan, mga eight or nine A M. So nagbiyahe na kami papuntang M O A. Tapos sinundo sila. Sinundo sila sa entrance ng M O A. Naligaw pa ako kasi ang laki ng M O A. So hindi ko kabisado yung, uh, lagusan ng M O A. So ang dami kong natanungan, mga security guard, mga crew dyan sa M O A. Kasi nagkaligaw-ligaw ako. <laughs> At yan, natikman nga namin yung Korean na binibida palagi. Masarap naman talaga siya. Iba-ibang flavor. So, dito na lang po. Salamat sa panonood. At magkita tayong muli. Bye!